O yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. Isang maulan na umaga mga idol. Ayan, bali, itatry pala natin yung ating Misdak barrel sa Astro 18 pellets. Dati kasi ginagamit ko sa kanya JSB. Eh, ang mahal na ng JSB ngayon. Nasa, kung di ako nagkakamali, nasa 1.4 to 1.6 na ata, isang bilog, bali 500 pieces yun. Kaya itatry muna natin sa Astro yung ating Misdak barrel. Dati kasi nagpalit tayo ng barrel na Armscor ay Nimrod. Tapos pinalitan ko din ng Taurus barrel. As balik ulit tayo sa ating Misdak barrel. Try natin sa Astro 18. Titingnan natin yung grouping niya. Yung ating input ay 2,200 PSI. Tapos yung ating naman output nasa 1.5 PSI. Try natin yung Astro pellet sa kanya sa 23 meters. Halos 23 meters yung target mga idol. So tignan natin kung maganda sa ating Misdak barrel yung Tauro ay yung ano, yung Astro. Kasi dati nung nasubukan ko sa long range ayaw, hindi siya ganun kaganda yung ating Astro. Pero ilalapit ko muna. Nasa 23, yun nga, nasa 23 meters yung ating target. So tingnan natin mga idol. Yun, maraming maraming salamat pala sa mga bagong pasok sa ating YouTube channel at sa mga bagong kaibigan. Shoutout na din sa mga nakabili ng ating mga laruan nung nakaraan, tapos hindi ko na din na videohan. Pasensya na mga sir, medyo busy sa shop, so hindi ko mapagsabay-sabay. Yun nga, maraming maraming salamat at shoutout sa inyo. Keep safe sa maulan na panahon. Yan, ingat-ingat mga idol.
Oh. Still.
Uy, wala ulit ah.